What's up, what's up mga Ka-Shoenatics? Welcome back again sa ating channel. Para sa video content natin ngayon mga Ka-Shoenatics, pag-uusapan naman natin tong uh, Nike Precision six mga Ka-Shoenatics na talagang uh, ito yung pinakasulit na sapatos na ino-offer ni Nike ngayon. Nasabi ko na sobrang sulit nito mga Ka-Shoenatics kasi uh, naka-score tayo ng uh, thirty percent discount pa dito. So ang S R P nito mga Ka-Shoenatics three thousand four hundred ninety-five. And then naka thirty percent discount pa. Kaya uh, kung ako sa inyo mga Ka-Shoenatics, check nyo yung mga uh, Nike store or yung mga affiliated kay Nike na store na nagbebenta ng mga ganito. Kung meron pa yung ganito mga Ka-Shoenatics, wag na kayo magpapauli, mag-score na kayo ng ganito. So sa murang halaga, meron ka ng uh, original na sapatos na pang basketball. Basta Ka-Shoenatics ha, provided na meron pa silang benta na ganito doon sa mga store na bibilhan nyo. Like Nike, mga affiliated kay Nike, Toby's Sports, mga ganon. And then yung mga Sports Central, mga ganon mga Ka-Shoenatics. Kung meron pang ganyan Ka-Shoenatics, score na kayo. So sulit yan mga Ka-Shoenatics, napakagandang sapatos niyang Nike Precision six. Okay Ka-Shoenatics, uh, bago natin simulan tong uh, konting discussion natin dito sa Nike Precision six, mabilis ang shoutout lang muna kay Ma'am Leia Ray Looking. So maraming maraming salamat ma'am sa pagtangkilik po ng ating channel. Sunod po na isa-shoutout natin mga Ka-Shoenatics uh, kay Sir uh, Beru. Yan, so three six two three. Maraming maraming salamat sir sa pagtangkilik ng ating channel. And last na isa-shoutout natin mga Ka-Shoenatics is si Sir uh, June Mateo de la Hoya nine nine zero nine. So thank you po sir sa pagtangkilik ng ating channel. Mabuhay ka. Ayan, so kung bago ka lang sa ating channel mga Ka-Shoenatics, uh, ini-invite kita or inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe, and i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. So ang content natin mga Ka-Shoenatics sa channel natin, uh, patungkol lamang po sa mga sapatos. So discussion natin sa mga sapatos, mga ganon, mga review, mga unboxing, uh, mapa-original, mapa-local mga Ka-Shoenatics. So consider, consider po subscribing sa ating channel kung mahilig ka sa sapatos. Maraming maraming salamat po. Ayan. Okay Ka-Shoenatics, uh, let's start. Uh, short discussion lang nitong uh, Nike Precision six na hawak natin. So ito pala yung tinatawag nilang uh, Nike Precision six uh, Phantom Light uh, Iron Ore. So ito yung gusto kong kulay, uh, ito yung nabili natin. And then for the traction pattern mga Ka-Shoenatics, uh, I would say mga Nike Precision six mga Ka-Shoenatics, uh, maganda po for uh, indoor and outdoor play na basketball court.
And then, uh, Ka-Shoenatics, uh, itong Nike Precision six uh, na basketball shoes, pwede po siya sa mga narrow, narrow or wide-footed na basketball player. And then, uh, recommended ko to mga Ka-Shoenatics sa mga position na point guard, mga ganun, or small forward, or power forward. Uh, pero parang medyo okay din siya sa mga center mga Ka-Shoenatics. Depende pa rin mga Ka-Shoenatics. So, may mga iba kasi talaga gusto nyo mga ganyan. Depende pa rin. Pero I will say mga point guard na position, mga ganyan mga Ka-Shoenatics, uh, best tong uh, Nike Precision six na basketball shoes. So, uh, itry naman natin on feet mga Ka-Shoenatics itong Nike Precision six natin. Ayan. So, ito pala yung technique ko mga Ka-Shoenatics. Uh, dinodoble ko yung uh, medyas ko. Ayan. So, ipapakita ko lang sa inyo. Ayan. So, ito yung doble. Uh, minsan kasi mga Ka-Shoenatics, pag uh, madalas kang maglalaro or araw-araw kang naglalaro mga Ka-Shoenatics, hindi mo rin maiiwasan talaga na sasakit yung paa mo. So, ewan ko lang sa iba mga Ka-Shoenatics, kasi ako ganun yung nararamdaman ko dati nung hindi pa ako nagdodoble-doble ng medyas. Pero nung nagdoble-doble na ako, medyo na-lessen yung medyo sakit nung paa ko kapag naglalaro ako. So, depende pa rin sa atin, no? Ah, yung mga iba siguro hindi sumasakit, pero yung sa akin kasi mga Ka-Shoenatics, um, pag tumatagal ma masakit pag hindi nakadoble yung medyas ko. So, ganun yung technique na ginagawa ko. So, yun lang naman, uh, just to give you an idea or i-share ko lang yung uh, mga experience ko pagdating sa mga bagay na mga ganun mga Ka-Shoenatics. Nga pala mga Ka-Shoenatics, uh, may mga iba't ibang uh, colorway pa nitong uh, Nike Precision six. So, uh, ito po yung mga colorways na available. Itong mga pina-flash ko sa screen mga Ka-Shoenatics. Yan po yung colorways na available sa Nike Precision six mga Ka-Shoenatics. Uh, itong source ko mga Ka-Shoenatics, ito yung uh, Nike app mismo. So, ito yung latest na colorways na available. Ayan. So, currently I own two colorways ng Nike Precision six. Ito yung isa, yung panda, yung nasa screen, yung black and white po. So, meron tayong video na yan mga Ka-Shoenatics, uh, fake versus original ng Nike Precision six Panda. So, check nyo yung link sa description below. Ilalagay ko na lang po doon. Okay, Ka-Shoenatics, uh, i-test lang natin dito muna sa loob ng bahay pansamantala. Ayan, uh, konting spike check. Siyempre, konting talon-talon lang para matesting. And then, uh, konting stationary jogging lang mga Ka-Shoenatics para matesting lang ng konti. Ayan. So, igagawan ko na lang separately mga Ka-Shoenatics ng performance test ito once na nagamit na nating panglaro.
Okay mga ka-Shoenatics, uh, hanggang dito na lang yung video natin patungkol dito sa Nike Precision six basketball shoes. Uh, para sa akin, kung naghahanap ka ng uh, budget-friendly na sapatos mga ka-Shoenatics, uh, dito, dito ka na sa Nike Precision six. Uh, sa halagang three thousand four hundred ninety-five S R P mga ka-Shoenatics, meron ka ng original na sapatos. Syempre, may score mo yan sa mga Nike store, mga ganon, or mga affiliated ni Nike Uh, na legit na nagbebenta ng mga ganito. So, yan lang. Uh, maraming maraming salamat mga ka-Shoenatics sa panonood ng ating uh, video and sa pag-support ng ating channel.